Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging maunawain na mapagpasensya, para kung anuman ang malaman ay hindi kagad magagawang magalit, at sa ganoon ang iyong magagawa na nais na mangyari ay aayon sa iyong plano, at ngayong araw kung may biglaang kang dapat pirmahan ay gawin basta kabisado mo naman ang lahat, ay sinyales naman ng makakatulong sa iyong buhay ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay walang sinyales na suliranin, huwag kang magbigay ng nalalaman sa ibang kasama ay okay ang buong araw sa mga gagawin, yun na nga ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig lang humingi ng pakinabang dahil sinyales siya ng gastos pag nakasama mo ngayong araw. Sa iyong pera ay ang minamahal mo lang pwede mong mabigyan ng good lagi ang grasya ng paggawa ng iyong pera. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 30, number 24 at number 8. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mayroon kang malakas na enerhiya, ang transaksyon na pagnenegosyo ay gawin kung may kausap, basta ang isipan ay focus at magagawa mong masagot ng maayos ang iyong deal, at ngayong araw ay may masaya kang aura pag may maliit na suliranin, sa tampuhan sa mga kapatid at magulang ay pwedeng kang mamagitan para maging maayos na ang kanilang relasyon ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay magiging maayos ang buong araw sa mga ginagawa, ang iiwasan ay mga kasama sa trabaho na kakaiba magsalita kung tungkol sa pagmamahalan, iwasan mo kagad dahil baka masuong ka sa hindi mo inaasahang suliranin. Sa pagmamahalan, ay maging mas maunawain muna ngayong araw dahil pag nagawa mong mainis ay ikaw din ang pwedeng makakuha ng kalungkutan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 21, number 32 at number 40. Gemini, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mahina ang Iyong buenas na enerhiya ngayong araw, kaya mas naaayon sa iyo na ipagpaliban ang mga deal ng makaiwas ka magalit o magastusan, at ngayong araw kung may deal ka sa mga kaibigan na dati nang nakakausap ay dapat mong gawin dahil ang idea nila ay magagamit mo sa iyong mga project na plano, at kung makakapunta sa bahay ng Diyos, ay mainam ng alisan ka ng bad energy at mapalitan ng grasya ng katalinuhan habang ikaw ay nagdadasal, ayon sa iyong gabay. May sinyales ang iyong gabay na may dadating sa iyo na tulong financial na galing sa ibang kamag-anak, o kapatid na galing sa malalayong lugar. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya ang araw at pagsagana ang hatid na pag-unlad, dahil sa wala kayong pag-aaway na laging gaganda ang grasya ng nag-aalaga ng kabuhayan at inyong mga kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 17 at number 35 at number 30. Cancer, ngayong araw ay may maayos kang enerhiya na maunawain na kayang magbibigay ng swerte, kung gagawa ng pakikipagkasundo, at kung may deal naman na dapat nang tapusin ay mas mainam na magawa mo na dahil sinyales na magagawa na makaasenso, at ngayong araw ay maganda ang makapunta sa bahay ng Diyos, na magbibigay pa ng swerte sa pag-unlad sa iyo at sa tahanan at makakagawa ng mag-aalis ng bad energy sa mga ibang gustong gawin ng pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema sa mga gagawin, ang iyong katalinuhan at kasipagan ay pwedeng mas makakuha ng labis na pagtitiwala sa ilan sa superior ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 29, number 40 at number 36. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may makakausap ay puntahan dahil may maayos na pagpapala para makapag-umpisa ng plano sa bagong other income, at ngayong araw ay huwag ka magbibigay ng tiwala muna sa mga kamag-anak, kung tungkol sa proposal na negosyo, mas mainam na magkaibigan na lang kayo at sa hinaharap na lang kayo gumawa ng deal ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera kung may nalalaman na investment na legal naman, at ang interes ay pwede mong magawa, at doon ay makakaipon ng paglaki ng iyong pera. Sa trabaho ay maganda ang pahiwatig ngayong araw pag-unlad sa mga dapat na gagawin, at pwede kang makakita o makaramdam ng kaibigan na pwede mong makasama sa ibang gagawin, na magkakatulungan para makagawa ng pag-asenso ng posisyon. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging mas maunawain, para walang makasingit na bad energy na suliranin sa pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 25 at number 42. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may suliranin ka sa mga magulang o kapatid, ay hayaan mo muna, huwag muna makipag-usap dahil walang sinyales na kahit magkasundo man ay walang aura ng swerte. Sa ibang araw ka makipag-usap para masaya ang aura ninyo sa bawat isa, at ngayong araw ay mas mainam na umiwas sa ibang tao kung may deal, at kung may dapat na pirmahan ngayong araw naman ay gawin sinyales yun ng makakatulong sa pamumuhay ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay pag-iingat dahil may sinyales na hangin na dadalaw na magbibigay ng ikakahina ng kalusugan, o bisita na pwedeng dumating dapat ay huwag papasukin ng pamamahay, at sa iyong pera ay walang pagpapautang ngayong araw, kahit pa malapit na kaibigan ng makaiwas sa problema. Sa trabaho ay maging maingat ka sa pagsasalita, ng may kataasan sa mga kasama sa trabaho, dahil doon pwedeng magsimula ang sinyales na suliranin. Sa pagmamahalan ang kailangan ay pagpapasensya at maunawain na ugali ngayong araw, nang wala kang masabi na talagang magbibigay ng ikakagulat na pwedeng sila ay malungkot, mas naaayon pa ang maging mapagmasid. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 29, number 30 at number 22. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang magbigay kaalaman o kahit advice sa pakikipag-usap, para sila ang maglabas ng kanilang nalalaman at doon mo malalaman na kung may kaayusan sila kausap, at kung may deal ka pa sa mga kamag-anak, ay okay na iyong puntahan para makapag-umpisa kayo ng other income kung babae ang kakausapin, at ngayong araw ay iwasan muna gumawa ng kumpirmiso sa mga kaibigan dahil sinyales na suliranin sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may mga deal na hinihintay na alam nila ay maganda ay mas pag-aralan pa rin nila ang sitwasyon na iyong sabihan para mas makagawa ng maayos, at resultang naaayon ng ikakaunlad sa buhay. Sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad ng pasok ng pera sa iyo ang iiwasan ay gastusan ang mga pamangkin ng makaiwas ka sa biglaang paglalabas ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw, walang sinyales na problema sa gawain, sa kasama sa trabaho na mahilig mag-angat sa sarili dapat munang umiwas ngayong araw para ang bad energy sa iyo ay lumayo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 24, number 19 at number 32. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging masigla sa kung anuman ang gagawin sa buong araw. Kung may transaction ay madali kayo pwedeng magkasundo, dahil okay naman ang iyong aura ng kasiyahan at magagawa mo ang naaayon mong kagustuhan, at ngayong araw ay bawal nga lang ang pagpirma dahil mahina ang pag-angat ng mapagkakasunduan. Pag mapirmahan sa ibang araw mo gawin para okay ang ikakaganda ng pagpirma ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig may hangin ng karamdaman na pwedeng makapasok sa tahanan, dapat ay pag-iingat na mabuti sa pamilya ng makaiwas sa problema at gastusan, at iwasan muna magpuyat ang pahiwatig ng iyong gabay kalusugan, at sa pera kung mayroong ekstrang pera ay okay pwede kang mag-invest na iyong napag-aralan na dapat nalagyan ng pera at ikakaunlad ng pag-iipon. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay iwasan muna magsalita ng may pagdududa dahil doon pwedeng maging mainit ang inyong usapan, na pwedeng magpalungkot sa inyo. Ang pasensya ang iyong puhunan sa pag-iibigan ngayong araw ng tuloy-tuloy ang good vibes ng swerte sa pagmamahalan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 14, number 20 at number 35. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may sinyales na bibisita sa iyo o pwedeng muli kayo ay magkatagpo ng iyong masayang kaibigan, kung magiging mahaba ang pag-uusap, at mapunta sa negosyo. Pag nag-propose ng negosyo ay pwede mo kagad pag-aralan dahil may good vibes ng pag-unlad ang pahiwatig, at sa ibang kausap kung may pagkabibo ang kausap ay mahabang pasensya ang kailangan mo dahil may katalinuhan siya para makatulong sa iyong mga project ang pahiwatig ng iyong gabay. Maging masinop sa iyong pera ngayong araw, huwag maglalabas ng hindi naman importante nang makaiwas sa paglalabas ng perang buenas. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, pag-asenso ang sinyales, ang dapat lang na gawin ay pag-iingat sa mga importanteng trabaho, nang makaiwas ka sa may inggit sa iyo nang makatapos at nang makakauwi ng masaya. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw ang pagiging masaya at laging inuuna ang kanilang kailangan ng mga minamahal, ay laging may gabay pagpapala na maging masaya ang tahanan at makakaiwas lagi sa mga bad na tao na kausap ng pamilya. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 28 at number 32. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda ang sinyales ng kapalaran. Kung naggagawa kayo ng plano ng negosyo ng anak o minamahal, pagbutihin pa ang pagre-research para ang magagawa ay maging maayos, at ngayong araw ay may mahina kang aura sa pakikpag-deal ang usapan, pwede kang mainis kagad na mawawala ka sa usapan, mas mainam na ipagpaliban ang deal ngayong araw, nang makakaiwas sa problema ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya ang advice mo ang kailangan, dahil kung may kausap sila at laging walang resulta na maayos, sabihan mo na tumigil na huwag nang isipin ang nagastos, para makakita sila ng kasiyahan sa ibang makakausap. Sa pagmamahalan ay maging maingat ngayong araw, huwag muna maging palasita sa mga makikita, magsabi lang ng dapat pag humihingi ng tulong, ang naaayon munang gawin ng maging masaya ang buong araw. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na suliranin sa mga gawain, ang problema ay sa kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng kwento, sa iyong superior mas naaayon pa na maging matahimik na gumawa kaysa makisama sa kanya ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 14, number 25 at number 10.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malakas ang pakiramdam kung may kausap na bago o maging sa kamag-anak, dahil kung magbibigay ng mga kaalaman sa kanila ay baka maunahan ka sa iyong pangarap na magawa, at ngayong araw kung may mga usapan tungkol sa pagbili ng property ay iyong ituloy, dahil may okay na vibes na makakatulong sa iyo sa hinaharap ang gagawin. Ang iwasan mo lang ay makisama sa mga kaibigan ngayong araw dahil makukuhanan ka ng swerte sa inyong gagawin, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan may pahiwatig na maliit na suliranin tungkol sa mga usapan na may relasyon sa mga kamag-anak. Ang iyong miyembro dapat mo lang nasabihan na iwasan muna nila makausap. Pag may pagkakataon na masigla ang iyong aura ay samahan mo sila para maging okay ang pakikipag-usap. Sa pera ang pahiwatig ay maganda sa iyo ngayon araw, ang magpautang at tumulong sa magulang at mga kapatid kung may ekstrang pera, pag-unlad sa iyong pera at sa maayos na mabibigyan ng pagkakakitaan sa ibang naiisip. Sa trabaho, ang pahiwatig lang at iwasan na malate ng pagpasok dahil doon pwedeng magsimula ang pagbagal ng mga iyong magagawa sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gray, number 36, number 13 at number 25. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mayroon tao na pwedeng may makausap ay okay naman siya kausap, basta iwasan ang sumang-ayon kagad sa ibang kagustuhan niya, dahil kung magiging maingat at makakagawa ng maayos ng desisyon na makikinabang kayong dalawa, at ngayong araw kung may kausap na kapatid, ay huwag mo naman maibibigay ang iyong mga kaalaman sa mga plano sa pamumuhay, dahil baka siya pa ang makauna ng swerte na galing sa iyo, ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat, ang miyembro sa mga usapang pagtungkol sa pera na iyong masabihan para maging alerto sila sa kanilang gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay normal sa mga gawain walang pahiwatig na problema. Sa kasama sa trabaho ang iiwasan muna ngayong araw, na may kaberdehan kung magsalita dahil tukso siya ng gastos at pwedeng magsinungaling pag iyong nakasama. Taurus ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 24 at number 30.